Igwa akong dikit na istorya sa indo, no? About sa nagpahirahe ng cellphone or nagpapaayos ng cellphone dito sa shop or digdi sa shop. Ayun. Tagalogon, Bicolon ta. Ngunyan, ngayon, ang sabi ng may-ari, sabi sa kuya, Tagalog, Bicol, halo, ayan, ha. Nagdi sa kuya, Noy, mapailing man tabing cellphone, may mga ning raot. Ayo, inapot ko. Ano po problema kay ni sir? May mantabi ni ni raot. Parang ngaya day siya na yan nag-open, pero ma ngayan raot. Ayun na po, tig-check ko. Ayo po kako ni ang problema niya. Day po siya nag-open. Dai ngaya. Tamayo ngaya nga niyan raot, pero day ngaya nag-open. <laughs> Minsan mapapangisi ka nas na o mapapatawa ka na lang sa customer o sabi ko sa iya, Sir, kung maining raot, day mo daronis kuya. Bako ning pilosopong hapot o bako bag pilosopong simbag, ano. Ang raot po kanay tabi, daay nag-o-open or hindi nag-o-on. Pero day mo po sabihin na mayong raot. Ay sabi niya nga ni niya noy, na dayan raot. Ay sabi ko kay sir, Sir, nako. Ini na sana po hapot ko sa imo. Ano po? Ano po pinaka-problema ka na eh? Mayo ngayon raot dahil ngayon nag-open. <laughs> So, ngunyan. <laughs> Ang problema kang unit niya, gadan or dead. Di talaga siya nag-on. So, tinry ko, binuksan ko. Sabi mo, sir, kasabago mayong raot. Dahil pagkako di nag-open, dawa nga na ikakulagan ng bateryang bago, dahil nag-on. Tig-try ko sa power supply, dahil man nag-on. Ang route po kao kani, dead. Talagang hindi siya nag-open. Ay nga ni ngayan oy, madunong da, madunong ka ngayan oy, sabi nga ni nga mayang raot yan. Ay inda sabi ko sir. <laughs> Kapag halon kang kaunay. <laughs> Kung walang sira ito, dahil ka magpaayos sa kuya. Dahil ka magdi sa shop, di ba? Ay, sabi niya sa kuya, ay inda, bahala ka ngayon sa buhay mo, basta ining yung cellphone ko, mayong raot. <laughs> Ay, bahala na ako sa buhay ko. Basta yung cellphone niya daw walang sira. Ayun lang, karamihan na, na pumupunta sa akin, ganun ang mga sinasabi nila. Wala daw raot yung phone, Pero hindi nag-open, ano. So marami tayong mga encounter na mga ganyan. Kaya kung kayo ay nagpunta sa mga paggawa ng shop, huwag kayong, ah, sabihin nyo na lang siguro, i-check mo na lang po, ah, sir, hindi ko kasi alam kung ano, ba't ah, ganun nangyari. Pero huwag mo sabihin na walang sira. Ano po? Kasi hindi nyo dadalhin yan sa paggawa ng cellphone kung walang sira, di ba? So ngayon, hanggang dito na lang ating video. <laughs> Yun na naman tayong i-upload. God bless sa inyong lahat. Bye-bye!